Hello po mga kalaki, good morning po, magandang umaga po, gising na po mga kalaki. Eto na po mga kalaki ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers po para po sa inyo at syempre po para po sa lahat. Kahit po nasa abroad kayo, kahit po nasa Pilipinas, pwede po ang mga lucky numbers namin. At syempre, ngayon pong Ber month, so di ba? Nako, nakakatawa naman ano po. Pumasok na po ang Ber months po sa atin. Diyos ko, napakalamig na po ng mga panahon at sana ngayon bago magpasko, palarin po tayo, swertehin po tayo. Congratulations po sa mga nanalo ng September at October. At sana po ngayon pong November ay isa ka sa mapanalo namin. Ano po mga kalaki? So mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers po natin para po sa inyo. Halika na po, kunin mo na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang lucky numbers po namin. Libre po, wala po itong bayad ha. Sa mga nagtatanong po, wala pong bayad ang mga lucky numbers namin. Pag in-upload po namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee. Lagi ko pong sinasabi yan, July pa lang sinasabi ko na yan. Private consultation po ang may membership fee po. Tututukan namin kayo sa mga ipapakode nyo, sa mga ilalaban nyo. At kami po magbibigay sa inyo ng ilalaban nyo ng lucky number sa loob po ng three months. Sa mga interesado lang po. Okay? At baka naman pag natutukan kita rito, swertehin ka rin tulad nila. At baka ikaw pa ang kauna-unahan nating maging milyonaryo ngayong taon na to. Well mga kalaki, eto na po mga two-digit lucky numbers. Tandaan nyo po ah, sa mga interesado po na magpa-member sa mga private consultation namin, make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. So mga kalaki, tara na. Eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, maraming salamat po. Congratulations sa mga winners, sa mga nagbabalato po sa amin ni Lola. Pagpalain po kayo at mananalo po kayo ulit dahil mabuti ang puso nyo at hindi kayo madamot. At siya nga pala, sa mga nananalo po na nagsasabi na sila po ay nanalo, proud po ako sa inyo. Pero dun po sa nabibigyan natin ng mga lucky numbers at sinasabi hindi sila nanalo, bahala po kayo, kayo po magdadala niyan. Congratulations pa rin po. Eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon pong two digit, kunin mo na. Romblon, two twenty-six, Angono Rizal, three twenty-four, Montalban Rizal, seven fourteen, Antipolo, nine Gs, Taytay Rizal, twelve fourteen, Cainta Rizal, thirteen twenty-five, San Mateo Rizal, eight twenty-nine, Isabela, four twenty-one, Tuguegarao, seven twenty-two, Roxas, one four, Capiz, twenty-six twenty-four, Bohol, tres treinta y cinco, Bulacan, dose twenty-one, Baguio, siyete diyes, Bicol, singko disisais, Batangas, treinta y uno treinta y cuatro, Bataan, twenty-nine treinta y dos, Butuan, singko nueve, Benguet, uno disisiyete, Iloilo, four onse, Leyte, sais veintidós, Samar, treinta veintiséis, Parañaque, diez veintidós, Manila, treinta y uno singko, Pasig, sais treinta y cuatro, San Juan, dose ocho, Marikina, tres veintinueve, Kalinga Apayao, ocho dos, Tabuk, siete veinticuatro, Quezon City, diecinueve veintiuno, Pampanga, ocho disisiyete, Pangasinan, onse trese, La Union, singko twenty-one, Ilocos Sur, dos treinta, Ilocos Norte, twenty-one nueve, Nueva Ecija, quince veinticuatro, Nueva Vizcaya, sais dos, Masbate, uno treinta, Cebu, treinta y cuatro quince, Aklan, siete veinticuatro, Aurora, veinticinco veintiocho, Laguna, siete dos, Quezon, veintiocho nueve, Olongapo, treinta cuatro, Davao, nueve sais. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Davao para sa masusugid nating mga followers dyan na nagtatanong po ng mga lucky numbers namin kung paano po kami ipa-follow. Hanapin po ang mga legit na account namin para hindi po kayo maligaw. Red Parunquin po ang i-type sa Facebook, hanapin po, tingnan niyo po dun sa people sa taas, pipindutin niyo people, tingnan niyo kung ang followers, three hundred fifteen thousand followers, kami po yan, check. May second account po kami. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen, fifty thousand followers, tingnan niyo mga followers, check, kami rin po yan. At Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin ay sixteen thousand two hundred followers, Red Parunquin din. At siyempre TikTok, four hundred seventeen thousand followers, kami po yan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sa mga masusugid namin mga taga-subaybay dyan, pwede po kayo mag-message, humingi ng lucky number sa mga account na sinabi ko. Pag nakita ko po kayo na naka-follow at heart ng heart, comment ng comment at share ng share ng mga videos namin, automatic po bibigyan ko po kayo ng mga libreng code at lucky numbers. At para po sa mga interesado naman na subukan po ang private consultation, may slot pa po, ibibigay ko po sa inyo yung mga hindi po nag-renew ng slot para ngayong pong uh, sa November. Ibibigay ko po sa inyo yung slot para masubukan nyo naman po, malay nyo, mas malaki pala yung price sa mapanalunan nyo kesa sa kanila. At sa mga hindi pa po nananalo dyan, tututukan po namin kayo, kaya stay lang po kayo dito sa vlog namin, wala po itong pilitan. At syempre, ang lucky numbers namin, inaalagaan niya ng three days bago po natin bitawan. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ang two-digit lucky numbers.
Tarlac, sais twenty-four, Quirino, tres trenta y uno, Bacolod, dose twenty-six, Cavite, trenta y singko, Taguig, trenta y uno disisais, Mindoro, dose dieciocho, Marinduque, singko siyete, Caloocan, twenty-four twenty-nine, Muntinlupa, diyes katorse, Palawan, uno nuwebe, Zambales, sais trenta y singko. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers ngayong umaga. Gising na po at make sure po na ang two-digit namin na, na ibinibigay sa inyo, irarambol nyo po kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Sure win po tayo. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa mga uh, nagmamassage po kami rito sa may Burnham Park sa Baguio City. Kami po ang grupong uh, ano to? Ginhaw, ano, Ginhawa Boys. <laughs> Ano yun? Ah, gigin sa massage namin giginhawa, giginhawa ang pakiramdam mo. Ayan. Hello po mga kalaki dyan sa mga basa bata taga Baguio City. Maraming salamat po, marami po kaming followers din at sana makabalik nga ako dyan ngayon bago magpasko. Ingat-ingat po at papasyalan ko po kayo dyan sa Burnham. Picture-picture tayo. Ayan po mga kalaki, syempre sa mga toda po ng tricycle driver naman po dyan sa Bataan. Hello po, maraming maraming salamat po dyan sa Mariveles Bataan sa mga driver dyan. Shout out, shout out po sa inyo. Mwah! Maraming salamat po sa panonood at huwag po kayo magsawa na manood sa amin. Okay, ito po, ito po uli si S G Red na sinasabi na ang mga lucky numbers namin, kung gusto mo, ilaban mo. Kung ayaw mo, okay lang po yan. Wala pong pilitan. So, good luck po at gusto ko ngayong Ber months, lahat po tayo swertehin at manalo. Gising na! Good luck!